Isang five foot ten, nineteen-year-old na boksingero ang usap-usapan ngayon na di umano'y anak sa labas ni boxing champ Manny Pacquiao ang na-feature sa blow-by-blow boxing event nitong weekend. Sa isang Facebook post na ibinahagi ni Nisi Icasiano, ang sinasabing illegitimate child ni Pacquiao na si Emman Bacosa ay lumaban sa kanyang unang professional boxing match noong Sabado, September twenty-three. Nauwi ang laban nito sa split draw laban kay Jomel Kudyamat. Obserbasyon ng netizens, tila pinagbigyan daw si Eman at idineclare na draw ang laban kahit pa dehado umano si Eman kung points ang pag-uusapan. Dahil anak daw ito ng mismong promoter ng blow by blow na si Manny Pacquiao. Bukod sa issue ng boxing match result ay mas pinag-uusapan ngayon ang paglutang sa boxing scene ni Emman Bacosa na kung titignan maigi ay malaki ang pagkakahawig kay Manny Pacquiao. Ayon sa ulat, si Eman ang illegitimate child ni Manny na itinago noon sa publiko. Base sa mga ulat, may isang Joanna Rose Bacosa ang lumantad noong two thousand six at nagsabing nakarelasyon at naanakan siya ni Manny. Base sa pagkukwento ni Joanna, nagkakilala sila ni Manny taong two thousand three noong nagtatrabaho pa siya bilang waitress at spotter sa billiard hall ng isang hotel sa Manila. Regular customer daw kasi doon si Manny. Ang pagiging mabait at malambing daw ng boxing champ ang dahilan kung bakit siya pumayag makipagrelasyon dito kahit alam niyang may asawa at anak na ito. May two thousand three nang mabuntis si Joanna, pinahinto raw siya ni Manny sa pagtatrabaho at pinalipat ng tirahan. January two, two thousand four nang isilang niya si Eman, ang bunga ng affair nila ni Manny. At pangalan umano ni Manny Pacquiao ang nakalagay sa baptismal certificate ng bata at professional boxer din ang nakasaad na trabaho ng ama nito. November two thousand five nang huli silang magkita ni Manny sa isang hotel sa Cebu City kasama ang kanilang anak. Ito rin ang bihirang pagkakataon na nakuna ng litrato silang tatlo. Magmula daw noon ay hindi na sinasagot ni Manny ang mga tawag niya at text messages. Muli siyang lumantad noong December fourteen, twenty eleven at lumapit sa T V five para makarating kay Manny ang kahilingan niyang kilalanin nito ang kanilang seven-year-old love child at ipagpatuloy ang pagbibigay ng sustento dito. Ayon kay Joanna, gusto ko pong masabi sa anak ko na pagdating po ng panahon, makita rin ng anak ko na ipinaglaban din siya ng mami niya para po kilalanin ng ama niya na si Manny Pacquiao. At ngayon ngang nineteen years old na si Eman at makikitang nagkakasama na sila ni Manny ay masasabing maayos na ang relasyon nilang dalawa. Katunayan ay ginawa pa nga niyang profile picture ang larawan nilang mag-ama at si Manny naman ay mukhang very proud din kay Eman.